Hindi mo ba napapansin? Na parang may nagbago sa kanya. Is she mad? Naiinggit ba siya sa akin, ha?
Hindi, Aera. Walang personalan to.
And what are you even doing here? Kung andito ka para bawiin yung statement mo, gawin mo na! Stop wasting my time. Sige na, gawin mo na! Because I did not do it!
Sorry, Aera, pero hindi ko babawiin yung sinabi ko. Nandito ako para magpaliwanag at mag-sorry dahil paninindigan ko yung nakita ko.
Nakita mo ba si Aera na binangga at basta iniwan yung matanda?
Hindi ko nakita na binangga niya, pero...
Pero ano? Ha? Bakit ba proud na proud ka to pin me on a crime that I did not do? Ano bang gusto mong patunayan, Lilet? Na magaling ka, ha? Then fine! You won the trial! And now what? You're setting on a crusade on your greatness? Hmm? Ganito bang klaseng kaibigan ang gusto mo, Boni? Na kayang gumawa ng kwento para lang makulong yung babaeng minamahal mo?
Boni, tinanong kita. Ang sabi mo, magsalita ako.
Dahil hindi malinaw sa akin ang totoo. Hindi mo sinabi sa akin si Aera tinutukoy mo eh.
At dahil girlfriend ko yung naiipit, kailangan baguhin ko yung totoo?
Alam mo, hindi ko alam kung paano mo nakukuha ang humarap sa amin. Ikaw ang posibleng dahilan pag nakasuhan si Aera. Buti pa umalis ka na lang.
Jen, kamusta na yung invitation kay Attorney Constantino? Makakapunta ba siya mamayang gabi for the closing program?
Not yet. I was hoping na kung hindi talaga po pwede, we can ask Attorney Meredith to replace him. Total, nandito naman siya. Eh, kaso, mukhang may problemang mag-ina eh.
At involved naman si Attorney Matias.
Why? What happened?
Hindi mo ba narinig yung sinabi ni Boni? Umalis ka na!
Sorry, Aera. Alam ko hindi madali itong sitwasyon, pero nakita ko yung nakita ko. Abogado ako, abogado tayo. Kailangan nating panindigan yung tama.
Lilet, is this your way of doing something that's right? Declaring one-sided statements? Hilaw na hilaw eh. Kumbaga sa kanin, latang-lata.
Eh, ikaw, kanin na sunog na sunog. Bigas na naging uling, grasya na nadisgrasya, pagkain na naging lason na lang sa lipunan.
And of course, the great Lorena. Ka Lorena strikes again and needs to have a special participation every time Lilet is in trouble. Ano ba itong binubuo ninyong pelikula? Lilet and Friends?
And you? Kailan mo naman tatantanan ang pag-remake ng sinungaling mong puso? Ah, wait. Hmm. Manananggal in Manila Trial Court. Talaga lang, Meredith, sisipsipin mo ang malinis na dugo ng isang tuwid at mahusay na abogado para gawing halimaw kagaya mo? Gusto mong baliin ni Lilet ang batas para lang mapagtakpan ang kasamaan niyang anak mo?
Walang kasalanan ng anak ko. Hindi siya nagsisinungaling.
I'm not surprised. I know you will cross all the lines for your own interests. You did it before. You broke our friendship rule. It seems that you're having fun breaking rules over and over again. It's getting to be a lifestyle. Ganyan ba sa lab? Susunod lang kayo sa batas kapag convenient? Mga ipokrito. Halika na, Lilet.